Anong kinabibisihan mo dyan?
Gumawa ako ng long cord. Very, very long cord.
Okay.
Tapos, ayan, yung pinaka tulusan. Pero maiksi lang. Kasi hindi naman permanent yung alaga natin dito. Tuwing umaga lang sila na nalalagay dito na salit-salitan. Everyday isa. So meron siyang swivel dito sa mismong tulusan para dito pa lang umiikot na. Diba? Tapos very, very long cord. Yan, very long cord.
Gano'ng kahaba yan?
9 feet lahat ito. Tapos dito meron din siyang pinaka-swivel. Para dalawa yung swivel. Etong pinaka-hitch ay imported. Ayan. Binili ko to. Na-intriga lang ako dito. Binili ko to. Pero medyo mahal to. 300 pesos. <laughs> Napakamahal. Pero meron na siyang pinaka-cord dito. Cord. Pero goma. Pero nakaganito. Pangit. Nakaganyan. Nakabuhol na ganito. Yan, nakabuhol na ganyan para hindi lang siya matanggal. Tapos sa dulo, nakabuhol din para doon sa paglalagyan ng tulusan, nakaganito. Yan. So, di ba pangit? Tinanggal ko, pinalitan ko ng ordinary cord para maganda. Tapos hinabaan ko na para maging long cord. Ngayon, susubukan natin sa mga barako. Tignan natin kung effective. Ang aim ko dito para meron silang malaki-laking gagalaan. Para na silang naka at large. Nakakawala.
Ah, nakaka-at large. Kaya nakakawala. Okay.
Parang pugante, no? At large. Meron akong tinamaang solid sa baba. Mukhang bato. Pero mas maganda yun. Kasi pag ganun, ibig sabihin, mas hindi mabubunot basta-basta. Ngayon, napakaganda nitong lugar. Maraming damo. May damo, may lilim, merong buhangin. Pwede siyang mag-dust bath. Ngayon, dito, para hindi sila magkaabutan ni Bradley. Tapos makakalibot siya dito. Yan dito.
O, diba?
Para na siyang naka-at large.
Para na siyang pugante. Subukan natin sa isa nating alaga. Tignan niyo si Crocodile. Ito yung kanyang mga tsinelas. Tinanggal ko muna. Wala na siyang iwatan tanggal, oh. Yan na. Tanggal na. Ito pa.
Scar na lang.
Oo. O, di ba? Effective naman kahit papano. Hindi lumala, lumiit, o nawala yung isa, yung isa lumiit. Effective. So, tignan nyo na naman yung mga paa. Bagong ano, pedicure. <laughs> Tara, ilalagay na kita sa long cord. Very, very long cord. Ito mga imported na to eh. Para sa akin, mahirap tong gamitin. Di katulad ng gawang Pinoy yung gawa natin. Saludo ako, napaka-convenient gamitin yung gawang Pinoy. Ito, medyo siguro masikip pa. Yan. Sikip lang siguro. Yun. Tapos parang harsh sa paa ng manok. Wala siyang malambot. Di ko lang alam ah. First time kong gumamit niyan eh. Ngayon, Crocodile. Hit it. Metyas pa. Ito naman si Miss U, ang aming Rapapap Gold Sweater. Ganda, no? Miss You, Miss You. Sexy. Yellow legs. Na may itim-itim yung mga scales. Ayan. Napakaganda ng itsura, oh. Guwapang guwapa. Ang ganda ng kulay. Gold sweater. Rapapap Game Farm to. Ganda, no? Ilalagay ko siya dito sa folding pen. Sa kanyang long cord.
Hanggang dyan ka lang, Crocodile.
Hanggang dyan ka na lang. Hindi, lalapit ko naman yan. Sige. Lalapit ko si Miss You para makapagkwentuhan kayo mabuti. Dito. Ayan.
Ganda ng kulay, no?
Mm.
Pero si Crocodile, hindi yan ang kapartner niya. Ayun yung kapartner niya, si Blue. Kasi iba yan, iba yung ano niya. Iba yung balak ko dyan. Ito, tignan natin si Blue. Ito yung misis ni Crocodile, no? <laughs> Yan si Blue. Yan ang misis ni Crocodile. Kasing edad niya lang yan. Nagsisiw na siya. 5 sisiw, pero nakain ng pusa eh. Nakain ng pusa yung mga sisiw kasi wala na si Kobe eh. Walang nagpapatrolya sa paligid eh. Ngayon wala na siya, marami ng pusa pumupunta dito. Kaya naubos yung mga sisiw niya. Kahit anong protection ang ginawa na, magaling yung pusa. Idol ko yung pusa niya, napakagaling. Nakascreen at lahat-lahat, nakakakuha pa rin siya ng sisiw. Ginagawa pala niya, binubugaw niya para magsiliparan yung mga sisiw. Lumabas sa mga kung pwede saan lumabas. Now, everybody, lalagay ko si Blue dito. Etong lupa na to, yan. Masustansya yung lupa dyan. Dati yung ano, compost bin, compost pile, na may palaka. Umalis ka nga dyan.
<laughs> May palaka.
Get out. Get out of here. Yan, may palaka dyan.
Baka mag-away kayo ni Lady Blue.
Yan ko ilalagay si Blue. Kasi, tignan nyo, maraming mga eggshells dyan. Maraming mga eggshells. Dati yung compost. Diyan ka muna, Blue. Ikay mag-ano dyan. Mag-scratch, scratch. Bahala ka na.
Lagyan mo lang siya ng bubong.
Di, mamaya hindi na mainit dyan. Yan, tsaka muna mag dust bath or kumain ng mga eggshells available. Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. Kinain niya yung mga eggshells nga, oh. Ah, na-deplete ang calcium nito. No?
Mm.
Kain siya ng eggshell, oh. Sige lang.
Dami yan.
Ang dami mo na nakain eggshell, ah.
Yan ang mga kulang sa kanila.
Pumuporma pa, oh.
Eggshells yan. Kaya napakagandang ilagay sila sa ganyan. Yung lupa dyan, masustansya. Maraming compost ang na-compost dyan. Walang, hindi sinunog ang lupa na yan. Walang, puro mga ano lang. Yung biodegradable lang, yung mga pinagbalatan ng kung ano-ano, mga dahon, yan, nilagay. Magiging healthy si Blue dyan. At the same time, syempre, na-stimulate din yung katabi niyang ano. Oh, na-stimulate si Rudy dyan dahil bago sa paningin niya si Blue eh. Ayan, di ba? Patalikod ka, Rudy. Yan, na-stimulate si Rudy.
Yabang niya.
Bago sa paningin niya si Blue eh. Di ba? So well, yan ang maalinsangan naming araw, ngayong araw na to. Sana inyong kinapulutan ng kalokohan. <laughs> Hindi. Sana nag-enjoy ka sa panonood sa aming mga alaga. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!
Ikaw, wala kang chicks ngayon?
Bye-bye, Hawk.